Talk to Papa.
Hello, Kate.
Hello po, good morning po.
Good morning, Kate. Welcome sa Talk to Papa. Kasama si Papa Ace at si Papa Marky. How are you?
Problema po sa tita po.
Saan, tita?
Tita, sa tita.
Akala ko pera. <laughs> Sa tita.
Problema po sa tita.
Okay.
Oo, anong problema mo sa tita mo?
Anong nangyari? Talk to Papa na.
Nung una po kasi nasa Bicol po kami ng mag-asawa.
Iyo, saan ka mo sa Bicol?
Oo.
Sa ano po, Albay po.
Albay. Iyo.
Alday! Okay.
Diyan na pumuputok yung bulkan.
Ay, talaga?
Oo.
Okay.
Oo. Kumusta ang buhay sa Albay?
Tapos, medyo mahirap po.
Hindi, mahirap talaga sa Bicol, sabihin mo na.
<laughs> Okay lang yan. <laughs>
Oo. Isa sa pinakamahirap na probinsya sa buong Pilipinas, Bicol.
Oo. Oh, talaga?
Yes.
Okay.
Oo.
Because?
Wala mga perang tao.
<laughs> Pero may lupain.
May mga lupain.
Oo.
Ah, sige. Tapos?
Tapos po, ano, nangangailangan ng trabaho yung asawa ko. Tapos nagkataon naman po na tinawagan siya nung tita niya na ano, magtrabaho daw po doon sa malapit sa kanila.
Mm.
Oh.
Sa palaisdaan po.
Okay. Wow!
At least may tita ka na willing to help.
Oo. Yes. Tapos?
So, gusto naman po na nagtrabaho yung asawa kasi nang hirap po talaga ng buhay namin.
Buhay.
Mm.
Ako lalo na kapag yung asawa mo pakainin. <laughs>
<laughs> Okay.
Hindi ko mo sinabi ikaw yun, ha?
Oo.
Tapos po, nag-busy yung tita niya sa asawa ko.
Ano na?
Nag-video call po yung tita niya.
Okay. Nag-VC pala. <laughs> Video call.
Nag-VC.
Okay.
Ah.
Tapos po, sabi ng asawa ko, padalhan po siya ng pamasahe para po makaluwas ng ano.
Makapunta doon.
Ah.
Saan ba siya pupunta?
Opo.
Di ba from Bicol?
Sa ano po, sa Pampanga po.
Ay, ah.
Ay, medyo malayo.
Oh, south to north.
Okay. Oo.
Tapos po, ano, sinabihan po nung tita niya yung boss niya na padalhan po kami ng pamasahe.
Oh.
Kasi pwede naman po na kasama yung pamilya
Ay, that's
Ah.
sa palaisdaan.
nice. Kasama ka. Oo.
Ang gagawin mo doon, lalangoy-langoy?
Opo.
<laughs> Magpapakain.
Pakain.
Ganon.
Tapos po, pinadalhan nga kami ng pamasahe. Pumunta kami, nagluwas na kami, nagbiyahe na kami.
Tapos nung pagkarating namin, naging okay naman po yung buhay namin.
Oh.
Doon sa Pampanga.
Galing, galing.
Kung baga po, yung tao pala po, makikita mo yung tunay na ugali pag matagal mo na silang nakasama.
Ay! Nako, may mga maglalabas ang ugali.
Yung tunay na pag-uugali.
So, nandun din si tita.
Opo, nagsama po kami sa isang bahay po.
Ay.
Ah. Oh.
Pero po doon sa bahay po noon, may isa pa din na bakante.
Ah, okay.
Mm.
Pero sabi niya, sama na lang kami kasi yung bakanteng bahay walang CR.
Ang hirap naman nun. <laughs> Di ba?
Tapos,
Kaya doon na lang daw kami magsama sa
Okay.
mabait si tita.
tinitirahan nila.
Mabait si tita.
Oo, kasi sama-sama tayo sa bahay na ito.
Oo.
Okay lang kahit sama-sama tayo.
Diyan magkakaalaman.
Oo. Ilan ang anak mo?
Isa po.
Isa.
Isa,
Kasama ang anak, pamilya.
Pa?
Kasama mo nung pumunta ng Pampanga.
Opo, sinama po kami ng asawa ko kasi di naman po siya nagtatagal masyado sa trabaho pag na-homesick po siya.
Ay, taray, <laughs> no homesick. Okay.
mahal na mahal kasi isa't isa.
Oo.
Tapos, pag umaga, nagtitimplang kape, nagluluto ng almusal, yayayain ka na lang, kain na kayo. Yung anak mo, pakainin mo.
Oy, taray. Concerned, diba?
Maganda nga talaga yung ugaling una.
Ay.
Tapos,
Tapos, nung makalipas lang siguro kalahating buwan, nag-iba agad yung ugali.
Ah.
normal yon.
Oo.
Sa una, bisita kayo.
Oo.
Habang tumatagal, buwisita na. <laughs>
Oo, sabi kasi ng mother ko, kapag pupunta ako sa mga kamag-anak namin, huwag kang tatagal o lalampas ng isang linggo.
Oo, dati isang linggo lang.
Oo.
Kwan pa yon?
Hanggang isang linggo ka lang.
Maganda ba pakikisama?
Oo, ipagluluto ka, tatawagin ka, ganyan. Pero kapag sumobra ka na sa isang linggo, hindi na maganda ang treatment sa'yo.
Oo.
<laughs> Charot.
Yung mga tingin sa'yo, lalo doon sa pag kumakain ka, iba na.
Oo. At saka yung mga kaldero lumalagapak na. <laughs>
Tapos, halimbawa, nag-stay ka more than a week, dapat medyo nag-e-effort ka na to help.
Oo. Totoo yan.
At saka, nagbibigay ka na.
Nagbibigay ka na. Mm-mm.
Diba? Ginagawa nyo ba yun? Tumutulong? Nagbibigay kayo?
Opo, nagbibigay kami share-share sa ulam. Tapos, yung bigas naman po, libre naman kasi dito. Ulam lang hindi.
Ah, okay.
Ah, oo. So, ano nang nangyari doon sa tita?
Tapos po, nung nakalipas nga 2 linggo, sumasaing sila sa kanila lang. Tapos nagluluto ng ulam, sila lang.
Ah.
Tapos po, di kaya yayain. Tapos ikaw nang maaga na nga ako nagigising para maglinis na ng buong bahay. Tapos nagsisimangot pa.
Oh. Inaway ba kayo? Pinalayas ba kayo?
Oo.
Hindi po, kami po yung umalis.
Ah, tama lang yun.
Ah.
Lumipat sa kabilang ano.
Nasa walang CR.
Opo.
Tama lang yun. Ah,
Tapos po, hindi pa po yun nangyari. May nangyari pa po.
ano nangyari?
Ay! Ano pa nangyari? <laughs> Charot.
<laughs> Ano nangyari?
Okay.
So, nung nagbili po kasi ako sa tindahan,
Mm.
yung ano po, yung sangkap po dito sa bahay.
Oo, rekado.
Tapos pagbalik ko po, yung pera na nasa bag namin, wala na.
Ganyan. Ay!
Ay!
Magnanakaw! Charot. <laughs>
<laughs> Atay. Magkano yung pinag-uusapan natin dito?
Nasa mahigit po 1K.
Mahigit 1K.
Oh.
Nako, sa palagay mo, sino ang nang gutsing nung pera?
Basta hindi ako ah. Charot.
Oo. Kahit ako gipit na gipit, ha?
<laughs> Oo, hindi ako.
Oo.
<laughs> Okay.
<laughs> Sino kumuha sa palagay mo?
Wala naman po kasing ibang naiwan sa bahay, sila lang naman.
Kundi, nako.
Ah.
May umamin ba?
Di naman po kasi naman ano, yung parang binaliwala po namin yun.
Ah.
Sa bagay, ang hirap kasi magbintang.
Totoo din. Pero nung pagdating mo sa bahay, syempre, pag-check mo din sa pera, ah, nasaan na kaya yung pera dito? Walang mga ganon. Nanahimik ka na lang, ganon?
Opo, nanahimik na lang po ako, parang
Dead man na lang. Kasi magkaka-issue at magkaka-issue yun eh.
Oo. Oo. Totoo.
yung parang utang na loob din na, naman namin na ano, pinasok yung asawa ko dito, parang ganun po.
Oo.
Ah, okay. May mas malala pa bang issue bukod dun sa nanguha ng 1,000?
Mm.
Opo, mas malala pa po yun.
Ah, sige.
May mas malala pa po.
Ano pa yung mas malala?
Ano ang mas malala?
Yung sip-sip daw po kami sa amo namin.
Ah.
Ah, naku, nagkakainggitan na.
Nagkakasiraan na. May delay ba kami dyan? <laughs> Charot.
So, yun na, may issue na.
Oo.
Nako, ko na lang to, konti na lang to, magkakabugbugan na. Ay, so, paano ng desisyon ng mister mo?
Sabi nga po niya na umuwi na lang kami para po na doon na lang kami. Pero sabi ko, uwi tayo, wala pa tayong ipon.
Oo.
Oh, tapos yung 1,000 nakuha pa?
Kasi, oo, okay naman. <laughs> Okay naman yung lagay nyo dyan, kahit papano.
Wala naman po kasi kami problema sa amo namin kasi sobrang bait niya.
Mm.
Oh.
Yung libre pa po kami sa grocery.
Ay, maganda.
Ay, ayos. Tapos patira pa kayo, di ba?
Opo, tapos libre sa kuryente, tubig.
Oh, naku, isa lang talaga yung problema.
Tapos pwede pa yung pamilyang kasama. Oo, maayos.
Paminsan talaga, sabi mo, nag-post nga ako, hindi na ngayon uso yung blood is thicker than water.
Mm. Oo. Ay, bagay na bagay dito yun. Oo.
Oo, kapopost ko lang kagabi.
Oo. Oo. <laughs> Nabasa kayo kaninang umaga.
Kasi, oo.
<laughs>
Di ba? Tapos, yung mga kung inaasahan mo yung mga kamag-anak mo tutulong sa'yo, hindi.
Oo. Oo.
Naku, konting dalas ko yan. Kung sino pa yung mga estranghero, sila pa yung tumutulong sa'yo.
True. Tutulong sa'yo. Totoo yan. Tsaka nakakahiya nang humingi ng tulong sa kamag-anak. Kasi nachichismis ka.
Oo. Ah, talaga.
<laughs> Charot. Oo.
At saka nakatingin lang sila.
<laughs> Oo.
Dati nung mag-school ako, nakatingin lang sila sa'yo.
Oo. Oo.
Walang tumutulong, walang nag-o-offer ng help.
Ay. True.
Di ba?
Anyways.
Oh, siya. Anong siste na dito?
Kumusta na kayo dyan?
Medyo ngayon po, okay naman po kasi umalis na po sila.
Ay!
Nagkataon po kasing nagbaha.
Ay, oh, Pampanga kasi.
Oo. Oo, oo.
Baha dyan, Bulacan, Pampanga.
Tapos po, nag-evacuate po kaming lahat doon.
Oh.
Mm.
Doon sa pig-evacuate namin, parang yun yung kukuhanin ng bus namin para lalagyan ng isda ulit.
Ah, walang kadala-dala yung boss mo, ha?
<laughs> So, umalis na sila dyan.
<laughs>
So, tahimik na kayo.
Tapos po, nung nandun pa po kami, so, <laughs> nagbaha nga, tapos pati sa loob ng bahay namin, mataas yung tubig, patuhod po.
Oh.
Di na masama talaga yung ugali nila. Di talaga.
Ah, alam na namin. Kanino mo ba sinasabi?
Bakit? Oo.
<laughs>
<laughs> Bakit?
Tapos di naman nagsama kami doon ng pangsamantala. Di,
Mm.
kahit mataas yung tubig dito sa tinirahan namin, bumalik kami kasi di nakatagal yung asawa ko.
Oh.
Kahit nandito pa po kami, dito na po kami, nakikialam pa talaga sila.
Ah. Eh, di ba lumipat na kayo ng bahay?
Oo.
Opo, kaso, ano, nang kinichismis po kami.
Mm.
Ah, eh, ganun talaga. Anong i-expect mo sa tiyahin mo na yon?
Oo. <laughs>
<laughs> Pero nasa na sila ngayon?
Nandun na po sa ano, doon po sa kabila, di na po sila lumipat dito kasi ano, may tubig pa po doon sa may daanan.
Sa Bicol?
Kawawa daw po kasi yung anak niya nag-aral.
Ah. At least kahit paano, bukod na kayo para wala na masyado issue, no?
Kaya nga po,
Ah, anong gusto mo itanong dito sa Talk to Papa?
gusto ko lang po itanong kung sakali bang pakialaman naman yung buhay namin, kung maisipan na talaga nung asawa ko na umuwi kami, uuwi po ba kami?
Ah, okay.
Ah, okay. Sige. Dapat na bang umuwi ang ating bida?
Sa Bicol.
Oo. Ang sabi dito ni Shane, wag mo na lang silang pansinin. Walang mali sa pagiging tahimik mo sa buhay at pag-iwas sa ibang tao. Protektahan natin yung kapayapaan na meron tayo. Wag nating hayaang sirain tayo ng ibang tao.
Na hindi pareho ang pakiramdam sa'yo. Hindi naman porket iniiwasan mo sila, eh galit ka na. As we grow old, kailangan natin maintindihan na hindi lahat ng tao pareho ang ugali. Sa umpisa hanggang sa huli. Oh.
Sabi naman ni Green Dragon, ang importante naman kasi nakabukod na kayo ng asawa mo.
Mm.
Kung andyan pa kayo sa Pampanga, dapat makahanap kayo ng marangal na hanap buhay para naman may income kayo.
Oo. Oh, sabi naman ni Mau, umuwi na lang kayo sa Bicol kung ganyan lang naman. Mahilig makialam, mga walang ambag naman sa buhay.
Ay, nako.
Oy.
Ganun talaga, no? Sabi ni Cherish, try muna si mister na maghanap ng ibang trabaho dyan. Kung saan kayo nakatira at kapag meron na siyang mahanap, lipat na kayo ng matitirhan.
Mm.
Lumayo na po kayo sa tiyahin niyang asawa niyo na masama ang ugali.
Oh. Si Rosalie, nakabukod naman kayo sa tita nyo. Maayos na kayo, magstay na lang kayo dyan. Kawawa mga bata, palipat-lipat kayo. <laughs> Totoo din.
Oo. Sabi naman ni Mercy, ang the best wag nyo nang pansinin. Di ba may kasabihan pag binato ka ng bato, batuhin mo ng tinapay. Ay hindi po, isda po yung babato niya. <laughs>
<laughs> Okay, hayaan mo na lang sila. Ang importante, hindi totoo ang chismis nila. Huwag mong hayaang maapektuhan na pamumuhay nyo dahil sa nakakaluwag-luwag kayo dyan, kung saan kayo nandun. Ang gawin nyo, makisama pa din kayo. Huwag lang nila kayo saktan at ibang usapan na yon. Doon kayo aaksyon sa ngayon. Kailangan patunayan yung mabuti kayong tao at trabahador ng amo nyo. Basta walang natatapakan, nakikita yan ni Lord. Sabi nga, mapalad daw ang inaapi. Oh.
Hindi po sa lahat ng pagkakataon mapalad.
Oo. <laughs>
<laughs> Huwag po kayo masyado magpapaniwala doon.
Naloka naman ako doon. <laughs>
Oo. Huwag po kayo masyado magpapaniwala. Hindi ha, hindi po sa lahat ng pagkakataon.
Oo. <laughs>
Kasi po yung mga abusado na yan, naghahanap po yan ng mga mahina-hina na susunod nilang gagawing biktima.
Oo. Totoo. Mm.
Eh sa una, kaya mo pang palampasin, kaya mo pang tanggapin.
Yes. Oo.
Pero kapag umabuso na, medyo pumalag ka naman ng konti.
Pasukdulan? Oo, hindi naman pwedeng inaapak-apakan na lang tayo.
Oh, lalo na kung ikaw yung nasa tama. Alam mo yung mga ganyan, yung mga abusado na yan, takot na takot yan sa confrontation.
True. Oo. Oo. Totoo!
Kasi sa huli, ay, wala namang sasabihin yan.
Oo, kasi alam na, kasi marirealize sila, sila yung mali.
Diba? Hindi, matagal nang na-realize sila na mali sila.
Oo. Sinasadya lang.
Oo, kakapal ang muka.
<laughs> Anyways, mga kapuso, mga kabarangay, eh, for me, magstay na lang dun. Tuloy ang laban.
Oo, mahirap.
Okay kayo dyan eh. Kaysa bumalik kayo sa Bicol, sabi nyo nga, ang hirap-hirap ng buhay dun. Eh, okay naman kayo dyan.
Konting tiyaga lang.
Oo.
Tiyaga-tiyaga. Importante kasi magkalayo na kayo ng bahay.
Mm-mm.
Eh, ngayon, importante ngayon, medyo okay kayo. Tsaka, mahirap nang makahanap ng mabuting amo katulad nito.
Totoo yan.
Na may pabigas.
Nalibre lahat.
Oo, na libre lahat.
<laughs> Pati bigas. Ulam na lang.
Oo. Diba? Kaya kayo, Oo.
Tapos yung ulam, Palaisdaan yun.
Oo. Oh, huhuli ka lang dyan. Hito, tilapia.
<laughs> Pero, walang gutom.
Meron pang shrimp. Oo, tiba-tiba ka dyan. Eh ngayon, ang isipin nyo na lamang, eh ginagawa ko to para doon sa aking amo, nakakahiya.
Yes, oo.
Diba? Eh ngayon, I think naman nakabayad ka na doon sa tulong sa'yo nung tiyahin mo.
Mm.
Sobra-sobra pa. Eh ngayon, gawin mo to para sa pamilya mo.
<chuckles>
Hello po.
Okay, so ano nang plano mo?
Siguro nga po, mag-stay na muna po kami dito.
Oh, taste-taste ka na lang muna.
Oo. Yes.
Tiis-tiis po muna.
Oo, kasi pag ipon, yun na
Para po makaipon.
Oo, importante.
lang muna ipon. Ilang taon na ba yung anak mo? Aki mo?
Magti 3 years old po.
Oh, maliit pa.
Ang baby pa.
Nakakaipon ba naman si mister? Baka ikaw naman gasta ka ng gasta.
<laughs> Aba, bakit bagong reband ka ngayon? Charot!
Oo.
<laughs> Nakakaipon naman.
Nakakaipon naman po kasi sa ngayon po, di pa po kasi nakakatrabaho dito.
Hmm.
Ah, okay. Kasi may medyo baha-baha pa.
Tapos pero po may sahod po kami kahit wala
Oo.
Uy!
pa po siyang trabaho.
Grabe!
Wow!
Saan kon yan?
Oh, 'di ba?
Saan palaisdaan yan? Grabe! Napakabait ng amo mo tapos aalisan mo?
Oo. <laughs> 'Di ba?
Tapos po, nag-i-extra po siya doon sa may malapit din po dito.
Mm.
Oo.
May doble-doble ang kita.
Opo, kaya
Wow.
Ah.
nakakaipon din kahit papano.
That's nice.
Ayos. Oh, kaya ikaw, pagdating si mister, masarap ang luto at saka magaling ka magmasahe.
Ah! <laughs>
Ha?
Okay. Hayaan mo na lang muna yung tiyahin si, ano yun? Tita.
Si tita.
<laughs> Hayaan mo na muna si tita.
<laughs> Oo.
Oo, at least okay kayo dyan.
Oo.
Tsaka nakakaipon.
Opo.
Yan ang importante.
Oo. Anyways, nakikinig si tita. Anong gusto mong sabihin sa kanya?
Sana po magbago na po siya, tapos sana wag na din po siya makialam sa may buhay na may buhay. Yun lang po.
Barangay LS 97.1 97.1.
Forever.
Number 1.